Magandang araw po sa atin lahat mga kapatid. Ang pag-usapan natin ngayon ay tungkol naman sa Acrytex, Acrytex cast. May mga vlog ako sa mga sa Acrytex cast pero hindi lahat na ipapaliwanag. Ang ipapaliwanag ko sa inyo kung paano gamitin at saan ba ito ginagamit. Ipapakita ko sa inyo ang Acrytex cast. Ito ang itsura ng Acrytex cast. Yung loob nito ay yan, medyo malapot. Loob niya. Yan. Pagka haluin mo ito ay medyo malapot siya. Pag ganyan mo sa kamay. Yan. Hindi siya nahulog pero ito kailangan natin itong palabnawin ng konti. Nasa sa inyo kung lagyan nyo ng reducer, pwede nyo lagyan ng Acrytex reducer, pwede ring Acrytex primer. Ngayon ang ipapaliwanag ko sa inyo kung paano ito gamitin. Halimbawa, yung wall. Ang wall natin ay napuro o kaya makinis. Diyan ginagamit ang Acrytex cast. Kasi ang Acrytex cast ay para, sa, para lamang ito sa mga makikinis na wall. Pero pag wrap ang wall mo, wrap ang palitada mo, wag, wag mo itong gagamitin kasi bukod sa mahirap na ibatak, magagastusan ka kasi mahal ang Acrytex cast. Pang plain lang, pang makinis lang talaga, hindi pwede sa mga wrap, hindi pwede sa maraming alon-alon, malalalim na alon, hindi pwede. Kailangan ang paggagamitan nyo na Acrytex cast ay yung medyo perfect ang pagkapalitada, yung medyo makinis. Makinis talaga. Kasi pag binatakan mo ng Acrytex cast yung makinis, dalawang batak lang, isang batak, makinis na siya. Kaya ibig sabihin, ang Acrytex cast ay para sa mga makikinis na wall lamang. Kasi maraming nagtatanong kung pwede ba ito sa mga wall, pwede ba ito sa repaint. Pwede ang Acrytex cast. Pero, pero ang payo ko lang sa ang Acrytex cast ay hindi pwede sa mga maraming tama na wall. Yung maraming lubak, maraming uh, yung malalalim na daan ng brush. Kasi pag may mga malalalim, hindi kayang abutin ng Acrytex cast yun. Pag dalawang mano, hindi kaya. Kailangan balik-balikan mo yan kung gusto mo talagang gumamit ng Acrytex cast. Pag may malalalim, pwede mo siyang balik-balikan. Ngayon, ang pag-uusapan pa natin ngayon ay kung pwede ba ito sa labas. Ang Acrytex cast ay naka-design talaga na pwede sa labas. Kung halimbawa, Makinis ang wall mo, pwede mo itong gamitin sa labas. Pero pag pwede sa labas, lalong-lalong pwede na sa loob. Kasi ang Acrytex cast ay matibay siya sa ulan, matibay sa araw, hindi nagchochok. Hindi gaya ng ibang masilya na nag, nagiging choke pagka inabot na ng limang taon. Pero ang Acrytex cast, kahit twenty years, talagang matigas pa rin siya. Hindi siya basta-basta nagchochoki. Uh, karanasan na namin yan. Kaya ang payo ko lang sa mga nagtatanong, kasi hindi ko naman lahat na ipapaliwanag, ang Acrytex cast talaga ay para sa makikinis na wall. Kaya pagka nagpatayo kayo ng bahay, nagpapalitada kayo, eh, hindi naman perfect. Uh, kumbaga, uh, talagang pagagandahin nyo na para makatipid kayo sa masilya. Kasi isa sa nagiging problema, nagiging doble gastos ang pagpapapintura ng bahay kung pangit ang palitada nyo. Kasi ang pintor, yan ang panglas, pang final na hahawak sa inyong bahay. Kailangan sa palitada, uh, nakahulog, hindi naman, kumbaga, uh, maganda yung pagkapalitada, hindi alon-alon, hindi magaspang. Kailangan pag pinuro ang wall nyo, kailangan makinis para yung Acrytex cast na gagamitin mo ay konti lang ang magagamit mo. Kasi pampakinis lang ang Acrytex cast. Kung makinis na sa palitada, batakan mo ng isang batak, dalawang batak. Pag dalawang batak ng tatlo, mas maganda. Pero pag nagtitipid ka, isa, dalawa, ganon, pwede na. Kaya ipinapaliwanag kong ang Acrytex cast ay hindi po pwede sa mga rough finish, sa mga pangit ang palitada. Nasa sa inyo, kung gusto nyong gamitin, pwede rin siya. Uh, makapit talaga. Nakadisenyo talaga ang Acrytex cast sa makinis na palitada. Kaya lang, bago kayo gagamit ng Acrytex cast, ay mag-Acrytex primer muna kayo. Bali, ito ang kombinasyon ng Acrytex cast. Oh, Acrytex primer muna kayo. Ito ang pinakamagandang primer sa konkreto, sa wall. Uh, heat resistant, water resistant, at ito ang magpapakapit sa Acrytex cast. Ito ang first coating, kaya natawag na Acrytex primer kasi ito ang unang ipapahid natin pag nalihan na natin na tanggal ang alikabok, ang palitada. Ito ang unang ginagamit na ipapahid, Acrytex primer.
Ngayon, ang tanong naman, kasi ang Acrytex primer, hindi nakalagay dito ang sa level niya kung paano mag-mix. Ang Acrytex primer ay wag lang sobra sa labnaw. Halimbawa, mag-mix kayo, uh, isang litrong Acrytex primer, kahit kalahating litro o mas mababa pa sa kalahating litro ang ihahalo nyo. Hindi naman pwede na sobrang labnaw. Pwede ring sa one is to one kasi masyado nang malabnaw yun. Pagkatapos mag-Acrytex primer ay ito naman ang pang masilya natin, yung pinag-uusapan natin na pang masilya, Acrytex cast. Ito ay talagang pangmatagalan. Ito na ang nakita ko masilya na pinakamatibay sa lahat ng masilya. Kaya bihira gumagamit nito kasi bukod na sa mahirap ibatak o imasilya, mahirap palihain. Kaya ang payo ko, pagka gumamit kayo ng Acrytex cast, kailangan nyong marunong magmasilya. Kasi pag hindi marunong magmasilya ng Acrytex cast, ay talagang gagastos din kayo sa liha. Kaya yun ang paliwanag ko sa Acrytex cast na hindi ko na ipapaliwanag sa mga ibang vlog ko tungkol sa Acrytex cast. Ang Acrytex cast talaga ay para sa makikinis na wool, makikinis na palitada. Hindi lang sa konkreto ginagamit ang Acrytex cast, ginagamit din ito sa kahoy, sa plywood, pwede rin siya sa bakal, kaya lang mag-primer kayo. Halimbawa sa bakal, mag-epoxy primer kayo. Sa plywood naman, mag-Acrytex primer kayo bago kayo gagamit ng Acrytex cast. Yan ang paliwanag ko sa Acrytex cast sa mga baguhan, sa mga kapatid na gustong matuto kung saan ba ginagamit ang Acrytex cast talaga, sa makinis ba o sa magaspang. Siyempre sa pagmakinis lang talaga na palitada ang Acrytex cast. Kaya sa mga nagtatanong, sana sana'y nakapagbigay ako ng konting tips at kaalaman sa inyo tungkol sa Acrytex cast.